Ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras? Pwes gawin ito na buo ang loob mo. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka o kumuha ka ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at hawakan mo muna saglit itong isang butil na bawang at ilapit ito sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong bawang. Ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang bawang at itago ito sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At kinabukasan ay pwede mong ibulong ang spell sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong ikaw lamang talaga ang hanap-hanapin niya. At itago itong bawang hanggang kailan mo gusto at bulungan ito sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.